Pupunta ako ng Chomchon guys. Maghahanap ako ng ukay-ukay. Naulan. Pero may dala akong payong guys. Yan. Walang makakapigil. Sama ng panahon eh, oh. 4 na araw na. 안녕하세요, ni 점천. 그냥 놀러 가요, 점천에.
일은 안 해요.
일 아직 회사가 전화 안 왔어요. 네, 일 있으면 가요. 네. Kilalang ate. Keep on watching.
약 600m 앞 시속 80km 과속 신호위반 단속 구간입니다.
Makulimlim. Ulan ng ulan. Yan, dito tayo guys, maghanap ng ano, ukay-ukay. Yan, sa loob may tindahan ng ukay-ukay. Ayan. Nike guys. Mahal. 49,000. Tama tayong presyo. Tingnan nyo guys. Yan. Ibang kulay, Nike. Very expensive. 39,000, 49,000. May 59,000 pa. Ayan, no? Grabe. Wala siyang ano, yung long sleeve. Meron ano, hoodie. Ang mahal-mahal. Kaya, tingin-tingin lang muna. Ilang ikot na ako. Wala pa rin. Ang mamahal.
Sishen guys, Sishen. Sishen ang brand. Mahal. Ang dami, ang mahal. Mahal ang mga presyo. Lalo doon banda, 199. Doon, sa likod. Sishen yan, Sishen. Ang kabag. Ipuda. Ipo, ipo. Sishen. Mamahal ang presyo. 이쁘다. 이뻐, 이뻐. 가방 이뻐. 가방 이쁘다. 이쁘다. 가방 이뻐. 얼마? 799. 79,900. 아이고야, 비싸. 비싸, 비싸. Mahal, mahal. Thank you for watching.
Dito naman ako sa Daiso guys. Yan, mga eco bag. 3,000. Yan. Pag Daiso guys, medyo mura. 3,000, 2,000, 5,000. Yan, ang mga presyo sa Daiso guys. Yan, magaganda siya, bago, pero hindi siya ano, mahal. Pilipinas din yata guys, may Daiso eh. Sa may ano, sa may Robinsons. Yan ang mga presyo sa Daiso guys. Mura. Yan, marble. Marble t-shirt. 5,000. Ang dami. Payong. Yan, mga payong guys. 5,000. Wala akong nabiling ukay ngayon guys. Ito ang nabili ko guys ngayon. Hindi ako sinuwerte. Hindi ito ukay guys. Bago yan. Yan. Ito ay pambata. Yan. Para dun sa aking apo na si Jay. Ano, Spider-Man. Yan. Nasaan na yung presyo nito? Ano siya guys? F2F. Yan. Saan na ba yung tatak nito? Pambata. F2F. Made in US yata itong F2F eh. Lipat natin. Yan. Hindi ako sinuwerte. Hindi ako nakabili ng ano, ng ukay guys. Yan, F2F. Hindi ko mabasa. Maliit ang ano, ang letra. Yung tarjeta niya guys. Oh. F2F. Siya. 110 size. Pambata. Hindi ko na mabasa guys eh. Liit, liit ng letra. Eh, alam, mahina na yung ating mga mata. Ganda. Spider-Man. Ayan. Ito ang kanyang ano, partner. Para kay David. Jairus David. Ayan. Ang batang makulit. Ano.
Bata pa kasi. Kaya masarap regaluhan. Tsaka ito pa, yung nabili ko. Ano, leggings guys. Yan o. F2F. Yan. Ano bang meaning ng F2F? Ang original price niya guys ay ano, nakatatlong patong na siya guys. Ngayon 5,900. Ngayon, ang dati niyang presyo ay 7,900. Yan. Pinatungan ng ano, nakailang patong na. Ang original price niya ay, diyan ka man, silipin ko ha. Nakailang patong. Sale kasi siya guys sa ano, sa Home Plus. Doon na lang ako nagpunta sa Home Plus kasi mahal. Ayun, ang original price niya guys ay 7,999. 7,900. Ayan o. 7,999. 7,900 hanggang sa naging 5,500. 5,900. Yan, maganda siya guys. Maganda ang ano. F2F. Ayan o, F2F. Size 64 by 28. Yan o. Yan. Oh, original from F2F. Ano, F2F yan. Made in ano yan guys. Pag F2F, US yata. Hindi ako nagkakamali. Ayan. Ayan. Leggings. Makapal siya guys. Pang pagtaglamig. Yan. Sa hilig, dun sa mga taong mahilig mag-leggings. Yan. Isa. Ito maganda. Iba ang pagka-leggings niya. 7,900. Yan. Ang price niya guys. 7,900. Maganda siya kaysa dun sa isa. Makapal din siya. Yan. Yan. Yan ang nabili ko. Oh, same price lang siya guys dun sa isa. 5,900 oh.
Ah, ito palang original price niya, 9,900. Naging 5,900 na lang siya. Malaki ang na-discount. Bago yan guys, hindi ako nakabili ng ukay. Hindi ako sinuwerte. Wala ako nakitang mura eh. Kaya labas na lang ako. Ang mahal. Presyong bago. Same price. Same price lang siya guys. Leggings. Same price. Mahal-mahal kaya labas ako. Hindi ako sinuwerte. Hindi ako naka-hunt ng ukay ngayon. Kaya nagpunta na lang ako ng Home Plus. Nagtingin-tingin ng sale. At least bago. Yan. Ayan guys, yan ang nabili ko. Yan. Yan ang nabili ko guys. Ito pambata. Yan. Sige guys. Hanggang dito na lang yung aking vlog. Yan. Sana wag po kayong magsawa. At laging panoorin yung aking vlog kahit na hindi nakakatuwa. Ayan. Manood po kayo guys. Malaking pasasalamat ni ate. Ayan. Thank you for watching and don't forget to comments, likes, shares, and subscribe. And don't forget to click the bell button. Thank you and bye. God bless everyone.